Usapang kabit naman tayo. Kung kabit ka, skip mo na lang ang video na to dahil baka mainis ka pa sa akin at i-bash mo ako. So, ito na nga pala ang mga dahilan kung bakit nag-i-exist ang mga kabit dahil nag-search ako para malaman ko talaga kung bakit nandito sila sa mundong ibabaw na to. So, ganito pala ang rason. Pinakaunang rason pala dito ay ang pagiging sinungaling ng lalaki o ang babae na nagpapanggap silang single, yung tipong malayo ang asawa nila o ang kanilang kinakasama, ay nagiging single sila. Oh my G, madami akong kilalang ganito. Tapos, magagaling mambola. Eh, ito namang si babae o isang lalaki ay si Pani. Pani ang pangalan nila kasi sila ay paniwalain baga. Pero syempre dahil ang pagkakaalam niya ay single kaya pinatulan niya din. Yun pala ay single lang sa harap niya. O di ba? Naging oto-oto ka pa. O dahil akala niya single, so walang masama doon. Ngayon, ang masama ay nalaman niya na may asawa pala o partner na. Kaya lang tinuloy niya pa rin pagkikipagrelasyon kahit alam niyang mali, o di ba? Pangalawa daw na dahilan ay ang pagiging sakim ng lalaki sa tawag ng laman. O hindi lang to applicable sa lalaki ha, sa babae din ha. May mga hasakim din sa tawag ng laman, ganun. Hindi makontento sa isa, gusto iba-iba. Diyos me, nakakatakot ng mga ganito, baka madapuan pa ng sakit yung asawa. Yan yung mga tipong hindi nagsawa sa pagkabinata at pagkadalaga nila. Kung kailan nag-asawa, tsaka pa naging harurot, mga hindi tinatablan ng kaba, ewan ko ba, ano kaya mga proteksyon na gamit nila, bakit hindi sila nakakaramdam ng konsensya? Ano kaya yun? Bigyan nyo naman kami ng tips, baka alam nyo, i-share nyo naman sa amin dito. Baka kasakaling hindi rin kami natablan ng konsensya, mga walang hiya. Pero hindi naman ako galit ha, joke lang yun ha. <laughs> Tapos ito naman tayo sa pangatlo dahilan ay ang pagiging patola daw ng babae o lalaki ha. Ulitin ko, hindi ito applicable lahat sa lalaki o sa babae, pareho lang yan, applicable sa isa't isa dahil pareho lang naman gumagawa ng mga ganyan. So huwag kayong ano dyan, unfair. So maging fair tayo dito, lahat naman tayo nagkakamali talaga, pero yung mga sinasadya ay naku. So ito na ang pinaka nakakagigil talaga, ang pangatlong dahilan, no? Ang pagiging patola ng babae. Bakit nasabi kong patola? Kasi alam na may asawa na ay pinatulan pa dahil masarap daw ito, dahil may thrill daw, masarap daw makipagtago-taguan tapos makipaglaro ng hati-hatian. Ye, mas na yan. Hati sa lahat, tapos kapag nabuntisan, magde-demand ng oras at sustento. Samantalang nung una, ang sabi, okay lang daw kahit wala, kahit walang maibigay. Basta ibigin lang ng tunay, ay aroy, aragay ko. <laughs> Tapos kapag hindi napagbigyan, ayon, ididemanda na si boy. Ah, kung ako ang asawa ng lalaki, abay, tatawa ko ng malakas, tapos ibibigay ko sa kanya ng buo, o sa'yo na yung asawa ko, angkinin mo dahil walang pera yan, ganon. <laughs> O sa mga asawa dyan ha, huwag niyong sisihin yung sarili nyo kapag nangabit si Mr. o si Mrs. Wala sa inyo ang dahilan. Sa mga harurot talaga yan. O sa mga nanonood dyan, anong say nyo dito? Paano kung ang partner nyo ang gumawa nito? Mapatawad nyo pa kaya o kakalimbangin nyo lang ang dalawang tenga? Ako kasi papatulugin ko na siya sa loob ng mainit na kwarto pero may malamig na bakal na pwedeng himasin. O alam nyo na kung saan yon. Malalaman nyo yan kapag nangyari. <laughs> Hindi to warning sa asawa ko ha. Kwentuhan lang to ha. O kung hindi ka pa naka-follow sa akin, follow mo na ako dito sa ating page at sa ating YouTube channel. At kung gusto mo naman ikwento ang kwento ng buhay mo dito, isend mo lang dito sa ating page sa Momshie Ferry. Yun lang. Thank you for watching. I hope you enjoyed. Bye-bye!